Ang kadalasang mga epekto ng isyu sa mental at emosyonal na kalusugan ay depresyon, pagkabalisa at kawalan ng kumpiyansa sa sarili dahil pakiramdam nila ay wala silang lugar sa mundong ito. Ang isyu sa kasarian ay maaaring makaapekto sa mga karapatan ng mga indibidwal tulad ng karapatan sa kalusugan, edukasyon at maging malaya. Marami sa atin ang nakakaranas ng pangungutya o pambubuli sa Ingles. Ngunit ang mga taong nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon ay mas pinipili nilang maging matatag. Sa pamamagitan ng buong pusong pagtanggap at pagrespeto sa ibang kasarian ay magkakaroon tayo ng kalayaan na walang humahadlang sa ating karapatan.
Para sa unang tanong, ano ang pinakamahalagang mensahe sa napanood na video?
Ang pinakamahalagang mensahe ay ang kahalagahan ng paggalang, pagtanggap at pagkakapantay-pantay sa lahat ng kasarian.
Pangalawa, ano ang naramdaman mo at payo mo sa mga nakakaranas ng diskriminasyon?
Nararamdaman ko ang galit sa mga biktima ng diskriminasyon. Ang aking payo sa kanila ay manatiling matatag, ipaglaban ang kanilang karapatan, at hanapin ang suporta ng komunidad na handang tumayo para sa kanilang karapatan.
Pangatlo, paano mo ipinapakita ang suporta mo sa LGBTQ community sa gitna ng diskriminasyon?
Ipinaaabot ko ang aking suporta sa pamamagitan ng pakikinig sa kanilang mga kwento, pagtanggap sa kanilang pagkakakilanlan at pagtulong sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mga isyu ng LGBTQ+.
Pang-apat, ano ang papel ng edukasyon sa paglaban sa diskriminasyon sa kasarian?
Larawan ng mahalagang papel sa paglaban sa diskriminasyon sa kasarian at pamamagitan ng pagpapalawak ng kaalaman. Pagbibigay diin paggalang sa kasarian, paghubog ng isang lipunan, pagpapahalaga sa pagkakapantay-pantay.
Para sa huling tanong, paano ka makatutulong sa pagbabago at paglaban sa diskriminasyon sa kasarian sa hinaharap?
Balak kong tumulong sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kamalayan sa mga isyu ng diskriminasyon sa kasarian, pagtulong sa pagbuo ng mga programang pang-edukasyon at pamamahagi ng mga plataporma para sa mga biktima upang maihayag ang kanilang mga karanasan.